Magandang umaga po sa inyo lahat, Alexanderlexterjules. Nagbabalik para sa inyong update ngayong umaga. Yes, mga kaibigan, expected. As expected, marami ang naging masaya at marami ang nagalit dahilan sa posts ni Maymay Entrata sa kanyang Instagram, Facebook, TikTok, or wherever. Pero yes, hindi lang si Maymay, kundi pati na rin si Darla Soler. Kinainisan ng mga followers ni Donny Pangilinan itong si Darla Soler gawa ng yakap-yakap nito si Donny. Napaka po protective at napaka may sense of ownership ang followers ni Bellemariano gawa ng mga post na nailabas kahapon ni Darla Soler and Maymay Entrata. Kung kaya, ayun, nakipagpatayan na po ang mga followers ni Bellemariano sa social media. Sabi nila, nako, sabi ni One Summer, may nabuhay ng mga shippers, hindi naman kasi maiwasan ang kiligin at mag-ship. Pero basta protect Maymay at all cost, ha. As a solo stan, I always pray for my safety, health, and happiness. I may not be as active as before due to priorities, but I am silently following her. Colleen Magtibay, pinagsisigawan, solo si Maymay Entrata at hindi kailangang makipag patayan at makipag-away din sa social media dahilan sa gusto nilang i-ship si Maymay kung kani-kanino. Pero yes, mga kaibigan, me, myself, and me alone is already accepting the reality na Maymay is a solo artist nowadays. Kung meron mang mga kaibigan na nagstay sa kanyang side, dahilan po si Maymay ay isang napakatotoong tao at si Maymay ay wala po sa isipan ni Maymay ang gulo. Kaya kung kayo nakikipag-away dahilan sa pinoprotektahan nyo si Bellemariano, si Donny Pangilinan, or si Maymay Entrata, isipin na lang natin, respect their artistry na lang po mga kaibigan. Kasi nga po, yan po si Maymay at saka si Donny, si Edward at saka si Robidomingo. Sila po ay mga magkakaibigan, even Darren Espanto. So, na kailangan talaga nila mag stay sa industry mga kaibigan as friends kasi napakalaking world po ang showbiz industry.
Ngayon, kung may mga kaaway ka at may mga hindi, may mga grudge ka or whatsoever, hindi ka makakakilos ng maganda at alangan ka always. Kaya tama ang ginagawa ni Maymay na hindi siya nagpapa-apekto sa mga bashing, hindi siya nagpapa-apekto sa mga shippers kasi nga po totoong pakikipagkaibigan ang meron siya kay Donny, kay Edward, kay Robbie, kay Darren, kay AC at sa lahat ng mga artista, even kay Belle. They are close friends kasi nasa isang umbrella po sila ng ABS-CBN. Pero yes, hindi natin maiwasan na may mga kinilig talaga na hindi natin ma-stop doon sa pagiging shippers nila. Kung kaya intindihin na lang din natin sila, mga kaibigan. Monique Dominic says, ayan, may nakita kasi siyang video, nakita ko rin yan. And nakita niya itong kulitang Maymay and Robbie na kung saan nagpapatunay na totoong kaibigan ang isang Maymay Entrata. Sabi ng iba, nako Donny, napakawalang hiya mo, pinaasa mo lang si Belle, may girlfriend ka na. Ito, lumapit-lapit ka kay Maymay. Meron ding isa, sabi, naku Maymay, ang ano daw, may na talagang lumapit si Maymay. Sabi naman ng taga-subaybay ni Maymay, huy, hindi si Maymay ang lumapit, si Donny ang lumapit. So, yung mga points na ganyan, hindi may maiwasan kasi magkasama nga silang host sa ASAP, ASAP mga kaibigan, hindi na po ASAP natin to. So, para maging masaya ang pagiging pagkakaibigan nila, huwag natin bigyan ng kulay kasi tapos na ang era ng shipping ni Maymay sa kung kani-kaninong artista. Ang sabi ng iba, si Edward ay may girlfriend na talagang wala pong makakapagsabi kung meron man. Si Maymay ay may someone na pero hindi po nakapagsabi na meron din siya. So, they are on their own, having happy lives sa show business. At talagang pinupush nila ang pag-reach ng kanilang mga dreams. Even Donny and Belle ay may sabi-sabing may aantayin ang mga followers nila kasi may movie na darating. Maymay is having more singles to come or even album, may EP na darating. And Edward is so busy with Favorite Church and pagiging host. May mga racket din here and there. And Robi Domingo is as always a big brother, good kuya sa kanilang lahat. So, wag na natin silang pag-away-awayin pa. Suportahan natin sila, makita silang ganyan ka-close at wala nang ilangan at ganyan ang kasayahan having each other Masaya na rin po tayo dapat para sa kanila. Kasi at least ngayon nakakapagkilos silang masaya at makita natin silang masaya. Happy na yun dapat ang hearts natin na magkakatrabaho muli sila na walang ilangan na at walang issue na hinaharap sa kung kani-kanino man sa kanilang lima. O, diba mga kaibigan? Darren, Robbie, Edward, Donny, Maymay, magkakaibigan po sila. Hindi po natin sila papag-awayin at huwag po maging tayo ang dahilan na para hindi sila makapagtrabaho ng maganda sa show business. Kasi masarap po tignan ang kanilang kulitan sa camera. At least mga ganitong bagay, mga kaibigan, we can see more of their events, activities, at ang closeness nila sa isa't isa ay ma-enjoy natin every now and then. So, wag tayo ang dahilan na hindi na sila mag-post kung gaano sila kasaya na magkasama off-cam. O, diba? So, maging masaya na tayo dapat para sa kanila. Alexander Lexter Jules, magandang umaga. And see you more on my next upload. Enjoy!